Bilang panghuling katanungan, Mr. Secretary, di po kaila sa publiko ang relasyon ng dating speaker sa Pangulo. May naramdaman po ba kayong anumang pangamba o pagdadalawang isip kaugnay sa ginawa po ninyong paghahain ng kasong ito?
Wala po, Mr. President. Wala po.
This request. Good evening, Mr. Secretary. You are co-leading the executive branch's effort to address the flood control issue. As someone who holds the reviews and documentary evidence that your department possesses, may I ask, sa anong punto kayo nakumbinse na kailangan sampahan ng kaso na ang dating speaker at dating kongresista na si Ginoong Ko?
Kay Mr. President, magandang gabi po. Maraming salamat. Kay former Congressman Zaldy Co po, ito po ay unang renifer na ng ICI at ng DPWH nung, kung di ako nagkakamali po, end of September or a few weeks after mabuo ang ICI, nag-refer po kami sa Ombudsman, Office of the Ombudsman ng referral to file cases on the projects in Oriental Mindoro involving SunWest Corporation. At in fact, ito din po ang unang kasong final ng Office of the Ombudsman itong nakaraang linggo sa Sandiganbayan na kinalabasan na rin po ng warrants of arrest laban kay former Congressman Zaldy Co at sa iba't iba pang mga opisyales ng DPWH at ng iba pang mga private individuals. So at that point po, eh, base sa inspeksyon na ginawa namin nung nandun po ako sa Mindoro kasama ni Governor Bonz Dolor, at sa ebidensyang nakalap na ipinasa po namin sa ICI nung ito ay nabuo, doon po namin sabay na final sa Ombudsman yung referral na yon, at yun na rin nga po ang unang kasong final sa Sandiganbayan nitong nakaraang linggo lang.
Yung sa dating speaker, Mr. Secretary, kailan po ito napagpasyahan?
Opo, ito po ay ano, no, siguro po mga Ilang linggo lang, itong nakaraang ilang linggo lang, base na rin sa mga nakuhang ebidensya ng DPWH at dokumento ng mga proyekto ng SunWest Corporation at ng iba pang korporasyon ni former Congressman ZALDY CO tulad ng Hightone Corporation across many years, Mr. President, no? At base na rin ito dun sa naging sworn testimony ni Sergeant Guteza dito sa Senate Blue Ribbon hearing. At dahil base po doon, sinubmit po namin yon as facts sa Office of the Ombudsman kasama ng ICI, kasama na rin po nung mga interviews ng ICI kay former Speaker Romualdez, at yun po ang naging basihan ng aming mga rekomendasyon na isinumite po namin sa Ombudsman nung Biyernes.
At ang kabuuang halaga po nito ay?
Sa aking pagkakaalam ko po, no, ang total from 2016 to 2025 ay mahigit 100 bilyong piso po sa between SunWest Corporation and Hightone Corporation.
Thank you, Mr. Secretary. Thank you, Mr. President. Pangalawang katanungan po, nabasa ko pero hindi ako tiyak na sinama bilang bahagi ng mga ebidensya ang affidavit ni Guteza o Orly Guteza sa kabila ng pagkakaroon nito ng problema o issue sa notaryo o pagnotaryo na lumabas sa pagdinig ng Senado at gayon din ng mga newspaper reports. Totoo nga po bang kasama ito?
Kasama po. Kasama po ito dun sa facts o datos na ipinasa namin sa Ombudsman nung Biyernes.
Dahil sa kabila po ng issue at problema?
Ayon po sa aming mga abogado, nung pinag-aaralan po ito, ito naman po ay sinumpaan during the Senate Blue Ribbon hearing at base po doon, eh, isinama po namin ito doon sa aming sinumite sa Ombudsman.
Bilang panghuling katanungan, Mr. Secretary, di po kaila sa publiko ang relasyon ng dating speaker sa Pangulo. May naramdaman po ba kayong anumang pangamba o pagdadalawang isip kaugnay sa ginawa po ninyong paghahain ng kasong ito?
Wala po, Mr. President. Wala po. In fact, sa lahat po ng aking pag-uusap sa ating Pangulo, consistent po siya sa kanyang sinasabi na kung saan po ang ebidensya, doon po tayo pupunta, kahit na sino pa po ang pwedeng maisama. Basta tututok lang po kami sa ebidensya at yun po ang aming isusumite.
Thank you very much, Mr. Secretary. At this juncture, Mr. President, tatlo lang po talaga yun, ha? Hindi mga apat.
Majority Leader.
At this juncture, Mr. President, I'd like to make a brief manifestation to end my interpellation of the Department of Public Works and Highways. Ginoong Pangulo, mga ginagalang kong kasamahan, nais ko pong ilagay sa tala ng Senado na binabati ko po ang administrasyon dahil sa hindi sila sumunod o nagpadala sa anumang script o sarswela para magkaroon ng diversyon at ilihis ang tunay na mga salarin. Tulad ng nasabi ko po, no ako ay huling tumayo at nagsalita dito sa Senado. Ayon mismo kay Secretary Dizon, wala silang sinundang script at base sa kautusan ng Pangulo, sinundan lamang nila kung saan sila dinadala ng ebidensya. At dahil nga dito, sinampahan na po sina Co, Romualdez, Alcantara, Bernardo, Hernandez at iba pa. Alam kong naging hindi madali ang desisyon ito para sa Pangulong Marcos nang malaman niyang posibleng sangkot ang kanyang pinsan dito sa isyong ito. Subalit, Ginoong Pangulo, nais ko pa rin sabihin na binabati ko ang sigasig ng Pangulo na panagutin ang mga tunay na dapat managot at pagtutol niya sa anumang diversyon dahil madami ng mga inosenteng tao na nadadamay sa tangkang paglilihis na ito. Dapat lang po tayo magalit sa korupsyon at anumang uri ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Subalit huwag tayo maging padalos-dalos sa paghusga, maging mapanuri po tayo sa mga mema at nais lamang magpunla ng pagkakawatak-watak, hindi lamang po natin dito sa Senado, pero gayon din po sa buong bansa. Upang sa gayon, maharap natin ang mas mabibigat na problema na dapat kaharapin ng ating bansa kaugnay sa ekonomiya at pagbibigay ng mas magandang kalidad ng buhay sa mas marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa muli nagpapasalamat ako sa ating kagalang-galang na Chairman ng Committee on Appropriations sa pagbibigay sa munting kahilingan ng abang lingkod na ito at gayon din sa ating punong mayoriya sa pagbibigay din sa kahilingan ng kinatawan na ito. Maraming salamat po at magandang gabi po.
Thank you, Senator Escudero. Majority Leader.
Thank you very much, Mr. President. Before we recognize our second, thank you, Chief.
Pangalawa, Mr. President, itong pinagsamang pagsusulong ng asunto ng DPWH at ICI, kasama na po yung dalawa uli, Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co.
Ito po ay final po ng ICI sa Ombudsman. Andun na po sa Ombudsman ngayon.
Yun nga po, kasama ang DPWH.
Yes, kasama po.
So, inaasahan po ba ng DPWH na magkakaroon din po ng issuance ng warrant of arrest dahil isa po ang ginamit po ninyong dokumento ay yung salaysay nga ni Orly Guteza?
Kampante po si Secretary Dizon sa kanilang mga nakalap na ebidensya at may tiwala ho sila sa Ombudsman na magiging masino po sila sa pagtitingin ho dito sa mga ebidensya.
Gusto ko rin pong paniwalaan yung sagot ninyo, Mr. President.
Maraming salamat po. Thank you.
Hindi po ba ninyo ginamit yung kamakailan lang ay pagpapahayag ni Representative Zaldy Co na ipinadaan niya sa kanyang mga video recordings?
Well, Mr. President, una-una hindi ho yung sworn statement at sa video recording lang ho niya ginawa. So wala hong saysay ho yung kanyang sworn statement. Wala pong saysay yung kanyang statement. Hindi pala siyang sworn. Sorry, Mr. President.
Pero Mr. President, kung inyo pong susuriin yung Republic Act 6770, ito po yung charter ng Ombudsman. Kung tawagin po yung Ombudsman Act of 1989, dito po sa Section 13 ng batas na ito, Mr. President, sinasabi po na the Ombudsman and his deputies as the protectors of the people shall act promptly as complaints filed in any form or manner. Hindi po sinasabi rito, Mr. President, na kinakailangan nakanotaryo. Kasi baka mamaya peki na naman ang nakuha niyang notaryo. So kahit na walang notaryo, in any form or manner, sa ibang mga desisyon nga po o aksyon ng ombudsman, kahit na anonymous po yung letter eh, pinapatos po eh. Eh ito po eh, hindi po letter, hindi anonymous letter. Siya po ay nagpahayag sa kanyang mismong Facebook page. Hindi po ba ninyo naisip na baka pwede niyong i-fact check naman? Baka may katotohanan naman. Hindi po natin sinasabing walang katotohanan o may katotohanan, nasa sa inyo po kung mag-initiate po kayo ng evaluation sa kanyang mga paghahayag. Meron na po ba kayong nagawang ganong aksyon, Mr. President?
Mr. President, Senator Marcoleta, ito po ay nasa discretion na po ng Ombudsman at sila po ang meron pong kapangyarihan kung gugustuhin ho nilang imbestigahan o i-pursue itong ganitong mga statements. So, nasa kanila na ho yun.
Alam niyo, Mr. President, nung isang araw lang, eh, nandyan ang ombudsman. Akalain niyong nakalimutan kong itanong yun.
Wala pa ho yung video. Wala pa ho yung video.
Hindi po, maraming video na siya eh.
Yung mga naunang video.
Yung mga naunang video, siguro may tatlong video na po. Kasi yung mga nilabas niya may pang-apat, pang-lima. Pero merong unang tatlo na eh. Kaya lang nung sabihin ninyo na magkaibigan naman kayo eh. Nawala ngayon sa isip ko na itanong. Mr. President?
Baka ano lang ho, baka di lang ho kayo nag-almusal o
Siguro nga po, dahil sa gutom siguro,
Maaga ho kasi, maaga ho yun eh, maaga.
Mr. President, kanina po ay totoo po na parang nakaka-confuse, nakakagambala kung ano nga talaga yung distinction ng SIPAG at saka BIP. I may dare to offer an explanation kung inyo pong mamarapatin, Mr. President. Yung BIP po naragdag po doon sa sinasabing mga convergence programs eh. Ito po kasi ay paraan para isatisfy yung Garcia Mandanas ruling ng Korte Suprema. Kung hindi po ako nagkakamali, ito po ang approach na ginagamit para sa ganon mailatag po, para hindi nagko-complain po yung mga local government units. Sapagkat, o sa totoo lang, sa ruling po, kailangan may karagdagan silang IRA na ngayon ay tinatawag na NATA. Pero sa totoo lang, sa dami po ng devolution na hinihingi naman po, eh hindi nila talaga mapapanagutan. Tama po, Mr. President?
Posible ho yun, posible.
Pero napakarami pong naging modern versions ng pork barrel. Pork barrel was outlawed by the Supreme Courts several years back. Pero lumitaw po, eh, mas marami po ngayon. Mabuti po napansin ninyo, ginong sponsor, Mr. President, at inalis po ninyo yung TIKAS.
Opo, linipat ho natin yan sa DND.
Pero dahil po siguro sa pagod ninyo at sa medyo hindi rin po kayo nagalmusal, Your Honor, Nakalimutan po ninyo yung katuparan. Ito po yung kalsada tungo sa Paliparan, Riles at Daungan. Ito po ay proyekto ng DOTR. Ang DOT naman, meron po siyang TRIP. Ito po yung Tourism Road Infrastructure Project Prioritization. Yung DTI naman po, merong Roll It. At saka yung nga pong tikas ng Department of National Defense. At nga, dinagdag nga natin po yung Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Poverty Gaps, SIPAG. Nakalimutan pa ninyo yung SSP at saka CSSP. Napakarami pong naimbento ng DPWH para lamang po pagbigyan yung napakarami pong mga proponents ng ating infrastructure projects, lalong-lalo na po sa flood control. Sana po, Mr. President, mapasadahan uli ito. Ang una ko pong itatanong tungkol dito, nung malisin po natin ang tikas, bumalik po ba sa DND o it was entirely wiped out?
Eh, bumalik po. Yung buong amount po ay tinransfer sa DND. At mayroon pong dahilan kung bakit ho hindi muna tinransfer in iba sa ibang mga ahensya. Kagaya po ng Department of Tourism, medyo hindi rin sila kampante na kaya nilang mag-bid out at mag-undertake po ng mga infrastructure projects dahil tourism agency ho sila. Kaya sabi nila baka hindi pa nila kaya this time. Yung Department of Trade, ganun din po. Pero as tingin ko ho, next year mayroon na ho tayong oras, pwede ho natin i-consult ulit sila kung kakayanin na nilang mag-bid out. Pero ito po ang nakuha ko rin sa Department of Tourism na kailangan rin ma-improve ng DPWH at ng itong mga convergence projects. Sabi sa akin po ng kalihim po ng Department of Tourism, marami ho doon sa mga projects ay hindi naman po priority ng Department of Tourism pagdating po sa mga tourism areas. So marami rin ho doon sa mga project na yun ay kumbaga hindi kinakailangan ng Department of Tourism. So kailangan ma-improve pa yung coordination ng Department of Public Works at DOT hanggat nandiyan pa ho yung mga programa na yun sa Department of Public Works.
Mr. President, kanina po ay nabanggit po yung pantulong na basihan ng inyong pagsasampa ng mga asunto sa mga nabanggit kaninang mga pangalan. At kung maring nakikinig si Sergeant Guteza, parang vindicated na rin po siya sapagkat nagamit yung kanyang pahayag.
Ang tanong po, bakit kaya hindi naman ginamit yung sworn statement ng mag-asawang Discaya, samantalang doon po ay may nabanggit ding 17 members ng House of Representatives? Yun po ay sworn statement at yun po ay pinanumpaan din sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Yun po ay pinag-aaralan pa at posible rin pong gamitin yung kanilang mga salaysay. At kung gagamitin man, ito po ay gagamitin sa ibang asunto.
So parang ang nakikita natin, pagka miyembro ng House of Representatives, parang mabagal po yung <laughs> action.
Ay,
Parang yung pag-aaral medyo matagal-tagal po. Ano?
Hindi naman po, hindi naman. Sabi ni Secretary Vince, hindi naman po ganun.
Gusto ko rin pong paniwalaan yun, Mr. President. Totoo po, baka akala ninyo ako'y nagbibiro. Gustong-gusto kong paniwalaan yun.
Naniniwala ba ho kayo? Parang
Mr. President, noong November 24, kamakailan lang po, mga ilang araw pa lang nakalilipas, 2025, ay in-announce po ng ating Pangulo na nag-launch po ang DPWH ng Transparency Portal. Talagang totohanan na yata ito, Mr. President. Yung portal po is powered by artificial intelligence. Ang sangayon po sa mga ulat, tama po ba yun?
Tama po.
Kanina po pinag-uusapan sa budget ng NTC at saka ng DITC that because of the sophistication of the artificial intelligence being used today, it is also considered as a potent tool for fraud. So paano po natin masasabi na sa paggamit ng artificial intelligence ay hindi po magagamit sa fraud? Baka nga po ito'y magamit na naman sa panliligaw at paglilihis po ng inyong mga natatapos na proyekto. Halimbawa po, Mr. President, sa napakarami pong applications na ginagamit ng DPWH, magsimula na po kayo doon sa Information Management System, meron po kayong MYPS, meron kayong PCMA, meron pa kayong Survey 123. Na sa inyong pagsasalaysay sa amin, initially, ito po ay mga makapangyarihang mga tools para sa ganun ay ma-check natin yung talagang kalagayan ng mga proyekto. Ang sabi pa nga natin noon eh, nang hindi pa natin Nalalaman lahat, ang sabi nga natin, eh, geotag and real time. Only to be disappointed later on, Mr. President, na hindi pala totoo yun. Ngayon, meron na naman tayong transparency portal. Meron po bang kakayahan itong portal na to, Mr. President, na pagtingin mo ay mache-check natin yung 420 ghost projects in easily?
Tama ho kayo, Senator Marcoleta, nung narinig ko ho yung geotagging, lahat tayo natuwa dahil akala na ho natin ito na ho ang teknolohiya na iiwas po sa korupsyon at sa katiwalian. Pero ganun pa man, eh, nalampasan pa rin ng korupsyon yung geotagging. Ngayon po, gagamit na ho ng mas sopistikadong technology, eh, may satellite
Technology with the Philippine Space Agency.
technology na ho in partnership with the Philippine Space Agency, paborito niyo pong agency. At gumamit na po ng artificial intelligence para po mapag-aralan yung 248,000 na proyekto over the last 10 years. Dahil itong hindi lang po yung current year ang pinag-aaralan, 10 years prior pinag-aaralan na rin using artificial intelligence.
Alam po ninyo, Mr. President, initially, tinitingnan ko po eh, inaaral ko, parang ang pattern po is very similar to the DIME of the Department of Budget and Management. Ito pong DIME ay ito po yung inumpisahan na po eh, 7 taon nang nakararaan eh. Pero wala pong mabuting katibayan na talagang nakatulong sa pag-determine ng accuracy ng mga projects. So, DIME 7 years ago, ginamit. Pagkatapos meron po tayong napakaraming applications na pinaniwala po tayo initially ng DPWH na talagang ito, sigurado ang Pilipino rito. Huwag kayong mag-alala, siguradong sigurado na ito. Nung ma-check po natin ang mga discrepancies between the MP, MYPS at saka PMCA, kinumpute ko po yung ratio and proportion, alam po ninyo. Sa 8,000 na flood control projects, bali sa sample na napag-aralan namin, lilitaw po mahigit na 1,000 ang mali ang coordinates. Ngayon po, meron na naman tayong portal. Sinasabi natin, wala namang iniwan do sa DIME eh. Hanggat wala po tayong satellite Eh, hindi po mangyayari yun. Wala pong real time. Walang real time. Patuloy na patuloy pong mamamanipula lahat ito. Ang ibig po sabihin, Mr. President, this might be utilized na parang baka mamislead na naman po ang ating mga kababayan. Akala mo ito ang magbibigay ng magic. Parang madaling pagbibigay ng kapanatagan sa kalooban ng bawat Pilipino na yung trust ay nabalik kagad. Nang ganun-ganun lang. Yan po yung sentimiento, Mr. President. Pasensya na po kung masyado akong naapektuhan itong magnitude ng flood control anomalies na ito na napakahirap ibalik yung tiwala na yon. Dapat sana isang malakihang pamamaraan, isang katanggap-tanggap na pamamaraan na kahit bali-baligtarin mo, paniniwalaan siya ng tao. Yun po yung kailangan natin ngayon eh. Hindi yung sinabi lang natin eh, transparency portal. Wala namang pinag-iba sa iba. So it could be a new collar for the same dog.
Tama ho kayo, Senator Marcoleta, yung Project Dime talagang walang kwenta ho yun. <laughs> Dahil hindi ho na-update, it was supposed to prevent all of these things from happening in corruption, pero nakita natin wala naman pong nangyari. Tama ho kayo rin na ako naintindihan ko yung inyong sentimento na ay, nakita na natin to dati, eh, anong kaibahan ho nito? Ito naman po, ginaguarantee ho ng DPWH, Secretary Vince, at of course, ang ating Pangulo, na ito ay gagamitin on a regular basis, on a daily basis, at i-update po ito para magbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan.
May MOA na with the Philippine Space Agency.
Oo. Hindi ho to, pat ang Colatilla, sa ngayon, monthly pa lang ang updating ng pictures dahil yung dahil ano, limitado rin po sa number of satellites ho tayo. Pero ang guarantee naman ho dito, every month makikita nila yung takbo ng proyekto. At makikita ho nila kung yung proyekto ay gumagalaw o hindi gumagalaw at saan yung proyekto. First time po ito mangyayari na ganito pong ka-detalye at ganito po katutok sa mga proyekto po na ginagawa ng DPWH.
Opo, Mr. President. Kaya po ang bagong kalihim ng DPWH, Noong isang taon po, kung titingnan ninyo siya, hindi ganyan kapayat yan. Tingnan po niyo ngayon siya. Kaya ko po sinasabi, kamag-anak ko po yan eh. Sa bigat po ng kanyang responsibilidad, isip-isipin po natin, napakarami natin ginagamit na kaparaanan para masecure po natin ang quality ng mga infrastructure, hindi lamang flood control. Meron pa po silang quality assurance unit. Naku po, pagka binasa po ninyo yung mga department orders, kung di po ako nagkakamali, apat na department orders ang binasa ko na magkakadikit. Pinag-uusapan po yung quality assurance units na ang pinakasentro po nila yung central office. QAU CO, di ba, Mr. President? Yan po ay replicated sa maraming opisina. Sa regional offices, meron po sila. At hanggang po sa district engineering offices, nandyan po yung quality assurance units. Wala pa rin pong nangyari. Meron pa po silang CPES. <laughs> Siguro ipis na lang ang gamitin natin, hindi na CPES. Kasi po talagang reflection po ng pagkabigo, ng disappointment ng representasyong ito. Napapangiti po ang ating majority leader. Pero totoo po eh. Sana po sa lalong madaling panahon, Mr. President, kahit gaano kahirap, ay harapin natin ang katotohanan. Kailangan po nating ibalik ang tiwala ng mamamayan. Mabigat po ang nangyari, kaya kasing bigat din po ng kanilang kabiguan. At hinahanap po nila yung talagang maibalik po natin. Kaya kahit papayat ka pa ng konti, eh, wala tayong magagawa kung yan po ang kinakailangan. Maraming salamat po, Mr. President. Maraming salamat po, Ginoong sponsor, sa inyong panahon.
Maraming salamat, Senator Marcoleta. At ito po ang aking masasabi na hamak na mas mukhang mas bata ho kayo kumpara ho kay Secretary Vince Dizon. Malayong malayo na ho yung itsura niya ho kumpara ho sa inyo. Kayo ho parang 30 years younger compared to Secretary Dizon. Maraming salamat po, Senator Marcoleta.